A I sa job security, ano ang hinaharap? Sa mga nakaraang taon, ang artificial intelligence o A I ay nagbago ng maraming aspeto ng ating buhay. Ngunit ano ang epekto nito sa job security? Ito ang tanong na bumabagabag sa marami sa atin. Sa isang banda, ang A I ay nagdudulot ng malaking pagbabago sa maraming industriya. Sa manufacturing, ang mga robot ay nagiging mas efficient kaysa tao. Sa customer service, ang mga chatbot ay kaya nang magbigay ng suporta twenty-four seven. At sa mga medical fields, ang A I ay ginagamit na sa diagnostics at treatment plans. Ang lahat ng ito ay nagdudulot ng tanong, paano kung mawawala ang mga trabahong ito para sa tao? Ngunit, hindi lahat ay delikado. May mga bagong trabaho na lumilitaw dahil sa A I. Ang mga data analysts, A I specialists at technology developers ay ilan lamang sa mga bagong propesyon na demand ngayon. Kung tutusin, para sa bawat trabahong mawawala, may bago namang lumilitaw. Ngunit, ang malaking hamon dito ay ang pag-adjust. Hindi lahat ay may kakayahang mag-shift ang career o makapag-aral muli. Kaya't nararapat lamang na may mga programa ang gobyerno at mga kumpanya para sa reskilling at upskilling ng kanilang mga empleyado. Sa huli, ang hinaharap ng job security ay nasa ating kamay. Kailangan nating yakapin ang pagbabago, ngunit huwag tayong matakot dito. Ang A I isang tool, isang makapangyarihang tool, na maaaring magdalang progreso kung gagamitin ng tama. At sa tamang paghahanda, ang bawat isa ay may lugar sa hinaharap na ekonomiya. A I sa job security, isang hamon, ngunit isang pagkakataon rin. Ano sa tingin mo? Salamat sa panonood. Mag-subscribe para sa mas marami pang Tech Insights.